Ay mga friendship, kain tayo. Mukbang. Mukbang. Mukbang channelin. Ano matawag dito? O basta nag-experiment lang ang mami. Ayan o. Bihon. Tapos ginisang tokwa with kukang, kangkong. Kangkong ng ina nyo, ng mami nyo. Ayan. Umpisa na natin kumain at 1:30 na ng hapon. Gutom na. Tanghalian, merienda na iri. Kain po tayo. Ay, hindi pala tayo. Ako lang. Walang tayo. Nakakamiss magmukbang, nakakamiss mag-video, nakakamiss mag-live sa YouTube. Hindi na makakanta, wala tayong setup.
Mommy.
Hindi ma-setup ni Mami ang microphone, ang aking condenser, at saka ang aking mga gadget na gagamitin dahil yung bata laging ano, nangingiram ng cellphone. Saka nakakahiya magkakanta dito, makakabulahaw tayo dahil dikit-dikit na ang bahay dito.
Stop, Mommy.
Stop, mami, o diba? Nagbabawalan. Yan yun ngayon. Yung anak ang nagbabawal sa magulang. Hindi na yung anak, ang magulang nagbabawal sa anak. Kumain ka pa anak kaysa ganyan-ganyanin mo ako. Ayan na, kumain na tayo. Dahil gutom na ako. So para lang din naman kanin ng bihon, oh, diba? Kaya patulan na natin yan. Alam nyo naman ang mami, mapagpatol. Pumapatol. Sarap. Saka naman. Yung pagkakaiba nga lang nito sa pansit, yung regular na pansit, alat at asim dahil sa kalamansing ilalagay, no? Saka napakaraming sahog nun. Ito, dahil naggisa lang ako ng, ano ba ito, tokwa at saka ng kangkong, medyo matamis ang aking luto.
No, no, no.
Toyo, tapos konting slurry, yung ano ba yun?
Those are yours, Mommy.
Harina, tapos asukal. Naku po. Mamaya na! Pera muna si Mami.
Mama. Pero
Anak, 10 minutes video lang. Wait lang.
Here's yours.
Gusto, kinukuha yung stand ng cellphone ko. Oh. Tapos ito, pinagpapalit sa akin.
Here's yours. So
Yan, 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 yan. English ako. Tinatamad naman ako sumagot sa Tagalog, sa English. Wait muna. Mami is eating.
My phone. Oh no, my phone.
Lumamig na, wala nang usok. Kanina mainit ito nung bagong luto eh.
Oh no, my phone.
Oh no, ay, huwag kang umiyak.
<laughs>
Ito yung kinukuha niya. Meron daw. Tissue holder. Ginawa ko kasi yung stand ng cellphone. Napakahusay ng BF. Ito ngayon yung sa akin, yung bakal. Shout out sa mga aso. Anak, hinaan natin ng kaunti. Ano kasi maririnig sa video ni Mami yan eh. Baka maano tayo. Copyright claim. Hindi tuloy kita sa videohan ng Mami yung ano, oh. Yung kinakain. Hoy, may mga pusa nagkakagalit. Dati ayaw ko ng pansit. Walang kaapil-apil sa akin ng pansit. Lalo sa mga handaan. Para bang ang lungkot pag pansit ang handa. Pero pag nagkakaedad ka pala, eh, ano, mas nagugustuhan mo, mas na-appreciate mo ang pansit. Ano daw? Hmm? Na-appreciate? English yan. Hindi kita yung pansit ko sa video eh. Kuha tayo ng maliit na mangkok. Siyempre, verde, green. Yan. Ako. Laging tayo ang mag-a-adjust sa baby na yan. Oh.
There's a coin. Give me a lollipop.
Usad ka dito para hindi ka malapitan ni Kitty. Lagyan ba kita pansit?
No.
Nya. Oh, yung huwag mo. Sige, tayo mo na. Okay, very good. Ay, nilapit yung cellphone. Nalalayuan. Ay, ayan. Naiinitan na si Mami. Sarap. Para ka lang kumakain ng kanin. Nami-miss ko tuloy si ano, si Kyup Kyup Kyap Kyap. Sawadee ka.
Elsa?
Princess.
Sarap. Kain.
Snow White. Ariel. Snow White.
Snow White, hindi white.
Elsa.
Tokwa kangkong. Para kang ano, parang
Ariel.
yung lasa niya ano lang, yung parang sizzling tokwa ba yun?
Mama.
Yung nilalagay sa sizzling tokwa masarap. Ganun din. Kumbaga yung pansit na regular na merong maraming sahog, pansit ng mayaman. Ito, yung version na to, pansit ni Mami, pang mahirap. Shout out po, Team Repsol. At saka sa mga vloggers dyan sa Hagonoy. Sabi ng Ma'am Marlita, mahigpit na ngayon yung ano, yung live kantahan ngayon sa YouTube. Dito. Kasi 3 days daw ang ano, paglilinis ng mga copyright claim. Yung mga kanta na nililinisin natin, 3 araw ang inaabot ngayon. Dati kung isang araw lang kaya mag 24 hours. Ngayon hindi. Nakahalata na ata si Lola. Pwede namang sharing although kukonti yung kikitain mo pag sharing, pero at least di ba may kikitain ka pa din kaysa wala. Pero mas maganda yung ano na lang, yung linisin mo na lang, i-mute na lang. Ay, sarap. Mauubos na ni Mami. Stir fry kangkong with bihon ni Mami nyo. Ina nyo. Busog na naman ng Mami. Alam niyo na kasunod dito pagkatapos. Tulog na. Naklalagyan tamasit. Ayaw talaga kanina gusto eh. Mag-iba isip, gusto ay tinapay na naman.
Kalilinis ko lang ng kwarto namin, puro mugmug ng tinapay niya. Kababaligtad ko lang ng aming kutsyon. Nasa sahig lang kasi yun eh. Wala kaming bed dun sa kwarto. Yung frame bed namin doon sa bukid. Bakal yun eh, hindi mabubuhat ni Daddy kasi sobrang bigat nun. Tapos hindi niya mailalabas sa pintuan dahil nung ginawa niya yun, doon niya inassemble sa loob mismo ng kwarto, doon siya nag-welding. Ewan ko kung ano gagawain, kung bibiyakin ba niya, kung i-grinder para mailabas or puputol-putulin na lang lahat. I never asked. Uy, <laughs> English yun. Woo! Basta excited na ang mami. Excited na ang maming umuwi. New beginning. Ganun talaga. Walang forever. Years. Salamat sa panonood! Charot! Bye-bye! Pasensya na po, ininggit kayo ng mami ng 10 minuto. <laughs>